Hello nga po pala, good morning. Ah, ito po, sabayan niyo po ako sa pagluluto ng aking menu ngayon. Chicken, ayan oh. Lulutuin ko po siya ng buo. Ayan. Kasi, um, piprituhin ko rin siya ng buo. Try natin kung talagang effective yung pagluluto natin na malambot na malambot. Ayan na nga po pala. Ilagay ko na yung ito. Ilagay ko na yung ating isang buong manok. Yan. Dito sa ating kawali. Tapos, ilalagay ko na rin po yung tanglad. Tsaka sibuyas. Tsaka itong pamintang buo. Tsaka maglalagay rin po pala ako ng tubig. Para lumambot siya. Siyempre, lalagyan natin ng tubig. Hindi lalambot ito pag walang tubig. Kumbaga sa ano, ilalaga natin. Kailangan ano siya sa tubig, um, lutang siya sa tubig. Hindi naman na kumuha ng pitchel, ito na lang yung ginamit ko. Tapos lalagyan natin ng asin. Daming asin na ilagay ko. Isang buong manok kasi ito eh. Para manuot yung lasa niya doon sa ano, sa loob. Tapos lagyan natin ng seasoning. Teka. Ito, naglalagay ako ng ano, nilalagyan ko ng magic sarap.
Ito na nga po pala ang ating chicken na iluluto. Ayan. Ipakukuluan na muna natin para lumambot. Buksan ko na yung ating kalan. Mahina i-click. Ayan. Buksan ko lang po yan para lumambot po siya. Ah, hintayin lang po natin lumambot yan mamaya. Pa, para ipakita ko naman sa inyo kung paano naman siya ipapry. Eh, ipiprituhin. O, tama nga, ipapry. Kasi hindi na ako gagamit ng fryer. Gusto ko sa mantika naman ako ngayon magluluto. So, magsasaing naman po tayo sa ano. Magsasaing naman po tayo sa ating tanghalian. Dalawang hugas lang natin ng bigas. Kasi mawawalan naman ng lasa pag dinamihan mo yung hugas. Salang na natin. Okay na. Isalang na natin yung bigas. Ay, yung bigas, yung kanin. Ito nga po pala, mag, uh, magwawalis naman tayo ngayon. Ayan. Magwawalis naman tayo ng ating ano, bahay. Ayan yung aso ko, pumasok ko. Pag alam niyang ano, alam niya may bitbit talaga akong walis, matik na napapasok siya. Yan yung alaga ko. Sobrang bait. Hindi pasaway. Ayan. Lilinis muna ako. Magwalis naman tayo. Kasi kahit araw-araw ko magwawalis, madami talagang dumi. May alaga akong aso.
Dito nga pala ako nag-ano ng rice cooker ko kasi gawa ng yung saksakan doon na sa lamesa, natakpan ng upuan. Yung aking halaman. Kahit araw-araw ka magwawalis, talagang madumi. Nagwawalis kasi ako umaga, hapon, yan. Tapos naglalampaso ako gabi, umaga. Araw-araw yan. Kasi may baby. Hindi tayo pwedeng hindi maglinis. Pag may baby kasi matik na araw-araw tayo maglilinis. Araw-araw yan. Talagang matik na naglilinis ako. Kasi hindi pwede na hindi tayo maglinis. Madumi.
Alcohol yung winisik ko kasi para mawala yung ano yan, yung aking alaga. Anak! Ay, si walis si mama. Magwawalis mo na si mama. Magwawalis. <laughs> Wawalis mo na si mama. O, magwawalis. Pasok na. Yan, natapos na nga po pala tayo magwalis. Dito naman tayo ngayon sa ating chicken. Titignan na natin. Ayan na siya, oh. Hmm. May maya konti, babalik rin ko para maluto naman yung kabila. Palalambutin natin ng husto yan. Yan, babalik rin lang natin. Ito na nga lang gamitin ko. Pambalik. Ay, hindi pala pwede ito. Ito naman kasi, sobrang laki naman nito. Ay, sorry. Sobrang laki naman kasi nito. Balik rin natin. Para lumambot naman yung kabila. Ayun na, binaliktad ko na. Kasi yung anak ko, pag ano yung gusto niyang ano, sinusunod ko kasi, kaysa bibili ako isang buong manok, magkano din yun. Iluto ko na lang. Mamaya, subaybayan natin yan. Kung mag-aano na. Tapos dito naman ako ngayon sa labas. Kasi, magpapakulo naman ako ng ano, kape, ano yung tubig para sa kape ng anak ko para mamaya, mamayang hapon. Dito naman tayo ngayon. Lang. Ito, pakukuluin ko na ito. Para isasalin ko na dito kasi para sa kape. Talagang anak ko, pagdating sa kapihan niya, kailangan malinis talaga. Ayan, malinis yan. Pag ligpit niya sa gabi, talagang linis na linis. Siyempre nga naman, inumin yan eh. Yan. Medyo magulo pa yan kasi mamaya pa yan iaayusin. Ilalabas pa itong motor para malagay naman yung mga bangko. Ganyan lang.
Ay, Alexa, maya maya maligo ka na ha. Ligo ka mamaya. Abangan na lang natin yung ating chicken mamaya. Ayan. Ito na yung ating piniritong isang buong manok. Sinalang ko na sa mantika. Hindi ako gumamit ng fry kasi ngayon eh. Gusto ko naman masubukan itong isang buong manok sa mantika. Kung ano ang nakakaiba. Ayan. Ayan kanina yung ating pinakulo ang manok na may tanglad, may sibuyas, may pamintang buo. Ganda na ng ating chicken, no. Ayan, may design pa yan. Mga hiniwang apple. Ito na po yung ating niluto na manok na pinalambot ko talaga ng husto bago iprito yan. Kaya pagkain nila niyan, tanggal pati ano yan, ayan oh. Tanggal talaga sa buto yung laman niyan. Kasi pag lumalabas kami sa fast food, yan ang inaano nila, gusto nilang kainin yung manok na ganyan luto eh. Malambot, yung wala siyang harina. Talagang ano lang. Kaya tara, let's na. Pwede na natin to i kainin ngayong araw na to. Bye! See you tomorrow ang ating pagbablog. Thank you so much.